Kasunod ng kanyang maagang exit sa twenty twenty-four Paris Olympics, nagpaabot ng mensahe si Eumir Marcial sa lahat ng sumuporta sa kanyang kampanya. Kamustahin natin ang Pinoy boxer sa ulat ni Rafael Bandayrel.
Aminado si Eumir Marcial na talagang nakababasag ng puso ang kanyang sinapit sa twenty twenty-four Paris Olympics. Maagang natapos ang kampanya ni Marcial nang matalo via unanimous decision kontra kay Turabek Khabibulyaev ng Uzbekistan.
Yun na ba yun? Tapos na ba yung ano, hanggang doon na lang ba yung, yung pangarap? Parang gumuho eh.
Dagdag pa ni Marcial, hanggang sa ngayon ay wala pa rin siyang mas mataas na pangarap kundi ang makasungkit ng gintong medalya sa Olimpiada. Ang problema, apat na taon pa ang kailangan niyang hintayin upang mabigyan muli siya ng isa pang pagkakataon.
Alam niyo mga idol, iba po kasi yung Olympics eh. Iba yung pangarap mo na simula pagkabata pa lang, yan na yung naging uh, direksyon ng buhay mo. Kaya ganon ang ganon yung kasakit sa akin, no, na hindi po ako nanalo.
Sa kabila nito, taus-pusong pasasalamat ang ipinaabot ng Zamboangueño para sa mga kababayang walang sawang sumuporta at tumutok sa kanyang mga laban.
Masaya po ako, masaya po ako dahil hindi man hindi ko man nakuha yung panalo, pero nandyan pa rin yung mga suporta nyo. Lahat ng mga Pilipino na sumusuporta sa akin, nandyan pa rin kayo.
Nauna rito, ipinahiwatig din ni Marcial na unti-unti nang lilipat ang kanyang atensyon sa pagtahak sa mundo ng professional boxing. Bilang isang pro boxer, undefeated pa rin si Marcial sa karatadang five wins with three knockouts. Rafael Bandayrel para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.